Napansin naman ni Xiao Yao ang nilagay ni Xiao Feng sa kanyang likod kaya nagtanong ito na ano na naman ba raw ang gagawin ng kanyang senior Xiao Feng sa kanya. Ngunit hindi pa siya sinagot ng kanyang senior, sumabog na ang nilagay ni Xiao Feng sa kanyang likod. Napaiyak na lang si Xiao Yao at patawang sinabi naman ni Xiao Feng na maganda raw ang memorya ni Xiao Yao ngunit hindi pa rin ito nakahanda. Pinatigil naman sila ni Gu Xuanchen at sinabihan niya ang dalawa na sa susunod raw na araw ay titingnan niya ang cultivation ng dalawa kung nag-improve na ba raw, sinang-ayunan naman nila ito. Makalipas ang ilang araw nandoon na nga sila Xiao Yao at nagpasalamat naman si Xiao Feng sa pagtuturo ng kanyang master Gu Xuanchen sa kanilang dalawa. Ngunit sa kanilang pag-iinsayo pinagtripan ni Xiao Feng ang kanyang junior brother na si Xiao Yao, wala naman masabi ang ating bida rito. Naabutan na nga sila ng gabi, na sabi na lang ni Gu Xuanchen sa kanyang pag-iisip na ang mga ibang disipolo raw niya ay hindi niya nakita sa Sacred Domain at sila'y nawawala. Kahit ang kanya raw disipolo na si Xiao Yao at Xiao Feng ay hindi nila alam kung saan ang kanilang mga senior at napaisip ang ating bida na kung napunta na ba raw sila sa ibang lugar. Habang malalim ang pag-iisip ng ating bida bigla naman may patungo na sa kanya na isang sulat. Napansin naman niya ito kaya siya ay napatanong na lang. At nasabi niya sa kanyang pag-iisip na may nagpadala raw sa kanya ng sulat. Kaya dali-dali niya itong sinuri ang sulat. Kaya napag-alaman niya na galing ito sa Holy Son na kanyang iniligtas noon at pinadala sa Biwang Mountain. Makalipas ang ilang araw nakapunta na nga doon ang ating bida. Sa pagdating ni Gu Xuanchen binati naman ito ng Holy Son na nailigtas ng ating bida noon at ang dalawa naman sa likuran ay nagsalita sila ng walang katuturan. Nasabi na lang ni Gu Xuanchen na ngayon raw sila ay nagsama-sama, kasabay din siyang nagtanong kung nasaan na ba raw ang kanilang ina na si Demon God. Sinagot naman ito ng Holy Son na ito raw ang dahilan kung bakit niya hinahanap ang ating bida. Dahil raw may traidor na demon at hindi naman nagsalita si Gu Xuanchen. Punta naman tayo sa Biwang Mountain habang nandito na nga ang dalawang traidor na sila Zhao Shan at Xinghai na nag-anyong demon na. Nasabi na lang ng isang demon na kung totoo ba raw na nandito ang kanilang demon god na nakakulong rito, sinagot naman siya ng kanyang kasamahan na paano raw maging mali ang sinasabi ng kanilang ancestor. Nagsalita rin ang isang demon na kung totoo nga ba na ancestor ba nila ng demon clan sila Zhao Shan at Xinhai. Nasabi na lang ng dalawa na mga stupid raw ang mga demon at nagsalita si Zhao Shan na ang napatay raw ni Gu Xuanchen sa Heavenly Pool ay isa lang mga clone nila na may lakas lang na kalahati sa lakas ng kanilang totoong katawan. Kahit raw ganun nagtamo pa rin raw sila ng pinsala. Punta naman tayo sa nakalipas nung namatay na si Dark Dragon Lord dahil sa nawala ang Seven Holy Son na sila Sect Master Hu ng Seven Holy Sect ay nag-utos na sila Zhao Shan ng isang alagad na imbestigahan nito kung saan na nagpunta sila Sect Master Hu. Sa pagpunta ng mga Holy Son o sila Sect Master Hu sa kanilang ina na si Demon God. Nakita naman ito ng alagad nila Zhao Shan kung saan nagtago sila Demon God at ang mga Holy Son.
At sila raw Xing Hai at Zhao Shan ay nag-anyo ng demon o nagpanggap na ancestor sila ng Demon Clan. Sa tulong ng hindi pa komplitong Yin technique na paniwala nila ang mga demon na sila ang ancestor nila. Nasabi na lang ni Zhao Shan na dahil raw nagtago si Demon God ay dahil sa tinatago raw nito ang secret method o technique ng Demon Clan. Patawang sinabi ni Xing Hai na sa pamamagitan ng mga demon pepwersahin raw nila si Demon God na makuha nila ang Yin Yang Heavenly Book. Kasabay din na inatake nila ang lungga ni Demon God. At naglabas ng malakas ng kapangyarihan ang kanilang pinagsamang atake. At nabuo doon ang kapangyarihan ng space. Dahil sa lakas ng puwersa ng atake nila Zhao Shan at Xin Hai. Napasigaw at napatikip na lang ang mga demon sa kanilang malakas na puwersa na kinakaharap nila ngayon. Di naman nabigo ang dalawa sa kanilang pinaggagawa dahil nag-react na si Demon God. Napansin naman nila ito. Kasabay din na nagpakita doon si Demon God at pasigaw niya na sinabi na sino raw ang hampas lupa na nanghihimasok rito at gumawa ng kaidyotan. Sa kanilang nasaksihan at naramdaman na pure demonic energy, nasabi na lang nila na ang kanilang nasa harapan na nilalang ay ito na ang kanilang Demon God. Kaya nasabi na lang nila na totoo raw ang sinabi nila Zhao Shan at Xing Hai sa kanila at ang kanilang Demon God ay hindi papatay. Nasabi na lang ni Zhao Shan na ito raw ang kanyang inaasahan sa kay Demon God kahit maraming taon ang nagdaan nagtataglay pa rin ito ng malakas ng kapangyarihan. Kaya nagutos na si Xing Hai na ilabas na nila ang kanilang bihag. Kasabay din na nilabas nila ang dalawang bihag na sila Sect Master Hu at ang Pavilion Master. Kaya nagalit na lang si Demon God sa pagbibihag nila Zhao Shan sa kanyang mga anak. Kaya sinabi na ni Xing Hai sa kay Demon God na ibigay na raw nito ang Yin Yang Heavenly Book sa kanila kung hindi papatayin raw niya ang dalawang anak nito na sila Sect Master Hu. Nagalit naman sila Pavilion Master rito. Kaya itinanggi ni Pavilion Master na hindi raw siya anak ni Demon God kaya patayin na lang raw siya nito. Kaya kumilos na si Zhao Shan at puputulan raw niya ang kamay ni Pavilion Master. Di naman natakot ang Pavilion Master rito at pasigaw nito na sinabi na hindi raw siya natatakot rito. Bumigay naman si Demon God kasabay din na binato niya ang scroll sa kanila Xing Hai at ito raw ang Yin Yang Heavenly Book. Sinalo naman ito ni Xing Hai at dali-dali nitong tiningnan ang laman na kung totoo nga ba na Yin Yang Heavenly Book ito. Sa kanilang pagsuri nito nalaman nila na Yin Technique lang ang nandito at kulang ng Yang Art. Kaya kasabay din na sinakal ni Xing Hai si Sect Master Hu. At pinagluloko ba sila ni Demon God? Kasabay din na tinakot niya si Demon God sa pamamagitan sa pagsakal nito sa leeg ni Sect Master Hu. Kaya nasabi na lang ni Demon God na wag raw itong gawin ni Xing Hai sa kanyang anak na si Sect Master Hu.
May biglang umatake naman kay Xinghai kaya nabitawan nito si Sect Master Hu. Kaya nagtanong si Xinghai kung sino raw ang umatake sa kanya. Sinagot naman siya ni Gu Xuanchen na siya raw ang kukuha sa buhay nila Xinghai. Nakilala naman ng dalawa ang ating bida. Biglang umatake naman si Gu Xuanchen sa dalawa. Sinabayan naman ito nila Zhao Shan at Xinghai kaya sa kanilang atake lumabas naman doon ang kanilang mga aura na nagwawala. Kaya pasiga na sinabi ng isang demon na dumistansya na raw sila para hindi sila madamay sa kanilang atake at sabi pa ng isang demon na kung sino raw ang ating bida. Nasabi na lang ni Xinghai na hindi raw niya inaasahan na mabilis itong makapunta rito at na-hunting pa raw sila ng ating bida. Nagsabi si Xinghai sa kay Gu Xuanchen na wala raw kasiguraduhan ang pagkapanalo ng ating bida sa kanilang laban dahil hawak na nila ang kompletong Yin Art o Yin Technique. Kasabay din itong umatake na salag naman ito ni Gu Xuanchen. At sinabi ni Gu Xuanchen sa kay Xinghai na nakakasigurado raw siya palagi na siya raw ang mananalo sa kanilang laban. Napamura na lang si Xinghai dahil raw ang kanyang kalahating lakas ay nawala na raw. Kaya sinabihan niya na si Zhao Shan na wag na raw itong tumunganga lang at pagtulungan na raw nila ang ating bida. Ngunit imbis na tulungan siya nito, inatake naman siya ni Zhao Shan kaya nakatanggap si Xinghai ng matinding pinsala. At tiningnan lang siya ni Zhao Shan. Habang si Xinghai ay nagalit na lang at wala nang magawa. Kaya nakuha na ni Zhao Shan ang kayamanan ni Xinghai. Sumugod naman doon ng mabilis ang ating bida. Kasabay din itong nagsalita na nakaya raw ni Zhao Shan na patayin nito ang kasamahan nito na si Xinghai. Pasiga naman itong sinagot ni Zhao Shan na wala raw itong katuturan dahil sila raw ay may kanya-kanyang interes dahil wala na raw ang kanyang kasamahan makakagawa na siya ng sarili niyang daan. Kasabay din na ginamit niya na ang nakuha niyang kayamanan. Nasabi na lang ni Zhao Shan na dahil sa kayamanan na kanyang ginamit na balik nito ang kanyang buong lakas. Kaya pasiga niyang sinabi na dahil raw taglay niya na ang dalawang kayamanan at ang kumpletong yin technique siya na raw ang nakakalamang sa kanila ni Gu Xuanchen. Ngunit biglang may nangyayari na anomalya sa kanyang dalawang kayamanan na ginamit. Kaya napatanong na lang si Zhao Shan na kung ano na ba raw ang nangyayari sa kayamanan. At kung ano ba raw ang bagay na nilalabas ng kayamanan na kanyang hawak ngayon. Kasabay din na napasigaw si Zhang Shan dahil pinupunterya na siya ng kayamanan na kanyang ginagamit. Kasabay din na nakuha na ng kayamanan ang katawan ni Zhao Shan. Kaya unti-unti na nakokontrol ng spirit ng kayamanan ang katawan ni Zhao Shan. Nabigla naman si Gu Xuanchen sa kanyang nasasaksihan. Dali-dali naman na binalaan ni Demon God si Zhao Shan na wag raw niya i-activate ang kayamanan dahil mamamatay raw si Zhao Shan rito. Ngunit huli na si Demon God dahil na-control na ng ibang nilalang ang katawan ni Zhao Shan. Kasabay din na inatake nito si Demon God at nasalag naman ito ni Demon God.
Kaya sumabog na lang ang kanilang nagsalpukan na atake. Napatanong na lang ang mga demon bakit raw naglalaban ang kanilang ancestor na si Zhao Shan at ang kanilang demon god, kaya nasabi na lang ng isang demon na titingnan na lang raw niya kung ano na mangyayari sa kanilang laban. Nasabi na lang ni Gu Xuanchen na ang kanya raw nararamdaman ay ito rin ang nararamdaman niya nung una. Lumabas naman doon sa picture of Qindian Mountain and River si Miss Xiaotian, kasabay din na binalaan niya ang ating bida na mag-ingat raw ito baka punteryahin siya ng nilalang ng kayamanan na nag-control ngayon sa katawan ni Zhao Shan. At pinaliwanag niya ang kayamanan raw na galing sa Upper Realm ay madali lang makaka-attract sa Upper Realm, kaya nirefine niya ang Heaven Sacrifice Spirit Orb. Sa pamamagitan lang raw ng kayamanan kaya nito na makontrol ang gumagamit ng kayamanan at nagseryoso naman ang ating bida sa kanyang narinig. At ang spirit ng kayamanan na ito ay mapanganib dahil lahat ng kademonyuhan ay nasa spirit na ng kayamanan. Sinabihan ni Demon God si Gu Xuanchen na kinukontrol raw ng spirit ng kayamanan ang katawan ni Zhao Shan. Kaya humanap raw sila ng paraan para mawala ang control ni Zhao Shan sa kayamanan para maiwasan at hindi mabubuhay ang spirit ng kayamanan. Sinabi ng Demon God na nung una raw na natagpuan nila ni Holy King Haotian ang kayamanan na ito ay kapag naramdaman ng kayamanan ang kanilang hawak na Yin Yang Heavenly Book, ang restriction raw ng kayamanan ay nawawala. At nawala raw nila ang kayamanan na yun, kaya ang kayamanan na yun ay inaatake nito ang kanyang mga kasamahan at hindi payan dahil ang kayamanan ay nangungulikta ng masamang kaluluwa. Dahil sa pangungulikta ng kayamanan ng mga kaluluwa ito'y lumakas. Ang alam raw niya na winasak na raw ito ni Holy King Haotian, ngunit hindi niya inaasahan na nasa pangangalaga na ito nila Zhao Shan. At may posibilidad raw na mabubuhay ang spirit ng kayamanan kaya kailangan raw nila itong pigilan. May naramdaman naman si Gu Xuanchen kaya nasabi na lang niya na huli na raw na mapigilan pa nila ito. Dahil ang spirit ng kayamanan ay nandyan na. Kasabay din na hinigop ng spirit ng kayamanan ang mga demon na malapit lang sa kanya. Kaya nasabi na lang niya na fresh pa raw ang kanyang mga nahigop na pataba o mga demon. At nararamdaman na niya raw ang kanyang paglakas. Kasabay din na humigop pa siya ulit ng mga demon kaya napatakbo na lang ang mga demon na nandoon. Nasabi na lang ni Gu Xuanchen na hindi raw niya hahayaan na lumakas pa ang spirit ng kayamanan, kasabay din itong naghanda. At ginamitan ng ating bida ang spirit ng kayamanan ng kapangyarihan ng space, kaya nasabi na lang ng spirit ng kayamanan na mayroon pa palang nilalang sa lower realm na alam paano gamitin ang kapangyarihan ng space. Worth it raw na subukan niya ang kasalukuyan niyang lakas sa atake ni Gu Xuanchen. Kasabay din na winasak niya ang atake ni Gu Xuanchen kaya nagkawasak-wasak ang kapangyarihan ng space na ginamit ng ating bida kaya napatawa na lang ang spirit ng kayamanan. Kasabay din na sinabihan niya si Gu Xuanchen na karangalan raw ng ating bida na mamamatay ito sa kanyang kamay. At ito'y pumunta na ito sa likuran ni Gu Xuanchen at kasabay din itong umatake.
Napansin naman ito ng ating bida kaya napatanong na lang siya kung bakit raw nagamit ng spirit ng kayamanan ang kapangyarihan ng heaven. Sinabayan naman ni Gu Xuanchen ang atake ng spirit gamit ang Fire Dragon kaya napatanong na lang ang spirit sa ginamit ni Gu Xuanchen na atake sa kanya. Nasabi na lang ng spirit na nakikita raw niya ang atake ni Gu Xuanchen na hugis dragon na isang kapangyarihan ng heaven at sinabayan niya ito. Habang umaatake siya nasabi na lang niya na maganda raw ang katawan ng ating bida para magamit niya ito at sa kanyang pagpapalakas nito. Kaya tinanong naman ni Gu Xuanchen na gusto ba raw ng spirit na makuha nito ang kanyang katawan kasabay din na nilabas ng ating bida ang kanyang yin-yang heavenly fish. At pag-uusapan raw nila ito ng spirit kung kaya siya nito matalo at inatake niya na ang spirit gamit ang yin-yang heavenly fish. Habang patungo na sa kanya ang yin-yang heavenly fish nasabi na lang ng spirit ng kayamanan na ang ating bida raw ay naintindihan raw nito ang transformation of heaven and earth dahil nagamit nito ang fire dragon at ang yin-yang heavenly fish na magkasabay. At nagawa pa raw ni Gu Xuanchen na gumawa ng sarili nitong way of heaven. Kaya patawang sinabi ng spirit na kawawa raw ang ating bida dahil gagawin niya na lalagyan ng kanyang spirit ang katawan ng ating bida kasabay din itong umatake. Sa atake ng spirit sinalag naman ito ni Gu Xuanchen. Pasiga naman na sinabi ng spirit na surpresa raw siya na ang tao raw ng lower realm na ating bida ay nakayang masalag ang kanyang atake. Ngunit ngayon raw hindi na raw ng taga lower realm na si Gu Xuanchen na masalag ang kanyang atake kaya sa atake ng spirit na wasak naman niya ang depensa ni Gu Xuanchen. Sinabihan naman siya ng ating bida na dahil raw hindi niya mapipigilan ang atake ng spirit. Kaya hindi na raw niya nadidipinsahan pa ang atake ng spirit ng kayamanan. Nabigla naman rito ang spirit sa pinagagawa ni Gu Xuanchen. Dagdag pa ng ating bida na aatakihin na lang raw niya ang spirit kasabay din na umatake na si Gu Xuanchen. Nasabi na lang ng spirit na nagagawa raw ng ating bida na magpagaling at umatake. Kaya nalampasan raw nito ang kanyang inaasahan kasabay din itong umatake sa kay Gu Xuanchen. Hindi raw siya tutulong pero papahalagahan raw niya ang talento ng ating bida kasabay din itong umatake. Nakailag naman ang ating bida rito kaya sumabog na lang ang atake ng spirit doon. Habang inaatake niya si Gu Xuanchen nagmungkahi ito na lumuhod na lang raw sa kanya ang ating bida at gagawin niya itong disipolo niya. Patawang sinabi naman ni Gu Xuanchen na kung gusto ba raw ng spirit na magiging master niya ito. Pinuri naman ng spirit ang killing intent at ang kakayahan ni Gu Xuanchen at dahil raw hindi kayang magpahalaga ng ating bida ng kanyang kabaitan ay wala na raw siyang magagawa kundi papatayin na lang raw niya si Gu. Seryoso naman itong sinagot ng ating bida na kung may kakayahan ba ang spirit na mapatay siya. Kasabay din itong nagpalabas ng malakas na kapangyarihan at nagsalita na ang way raw ng kill ay maganda ngunit hindi ito sapat. Dahil kailangan pa nito ng way of draw, way of attack at ang way ng pagkasundo ng yin at yang.
Kasabay din na nabuo ang malakas na kapangyarihan ng ating bida. At hindi raw dyan nagtatapos. Dahil mayroon raw siyang sariling way o daan at ito ang huli. Nakilala naman ng spirit ng kayamanan ang gamit na kapangyarihan ni Gu Xuanchen. Kaya ito'y napa-atres na lang. Kasabay din itong tumakas at napamura na lang ito sa kanyang pag-iisip dahil raw ang ating bida ay nagawang magamit ang makapangyarihan na kapangyarihan ng heaven. Dagdag pa niya nakakabuhay pa lang raw niya kaya bakit raw siya sa kamay pa ng ating bida napunta. Umatake naman si Gu Xuanchen sa kanya kaya nasabi na lang ng spirit na hindi pa raw niya gustong mawala kaya naghanda na ito. Tinawanan naman siya ng ating bida. Sa atake ni Gu Xuanchen sinubukan ng spirit na salagin ang atake ni Gu Xuanchen. Ngunit napasigaw na lang ito dahil hindi niya na nakaya ang atake ng ating bida. Kaya nagkawatak-watak na lang siya at ang kayamanan na lang ang natira. Sa pagkawala ng spirit, nilapitan naman ng ating bida ang kayamanan. Nasabi na lang niya na ang dalawa raw na kayamanan ay nasira ng kanyang atake kaya mahirap na itong e-repair. Kaya mabuti pa raw itong kanyang wasakin kaya nagkadurog-durog na lang ang dalawang kayamanan. Napangiti na lang siya at nasabi na lang niya na nasatisfy raw siya sa kanilang laban. Nasabi na lang ng isang demon na napatay na raw ang kanilang ancestor na si Zhao Shan at pinatay ito ng tauhan ng Demon God. Bigla naman may mata na lumitaw sa taas ni Gu Xuanchen. Napatanong na lang ang isang demon kung ano ba raw ang bagay na yun kaya nasabi na lang ng isang demon na ang vision ba raw na ito ay galing sa heaven at kung ito ba raw ang divine punishment. Nagseryoso naman siya rito sa lumitaw na vision sa kanyang taas. Nasabi na lang ng mata na ang tao raw ng Sacred Domain ay nakagawa ng malakas na kapangyarihan at disipolo ito ng All Realm na galing sa isa sa big forces ng Upper Realm at gusto raw niyang makita ang taong ito. Maya-maya lang nahanap naman niya ang ating bida. Sa kanyang nakita nagulat naman ang mata sa kanyang nalaman dahil hindi raw galing sa God Realm si Gu Xuanchen. Nagkainteresado naman siya sa ating bida kaya nagpalabas na ito ng kadena para hulihin niya ang ating bida at gagawin niya raw itong laruan na alerto naman rito ang ating bida. Binalaan naman ni Miss Xiaotian si Gu Xuanchen. Dahil ang nilalang raw na yun ay galing sa Upper Realm kasabay din na naghanda si Miss Xiaotian para salagin ang kadena ng nilalang. At ginamit na ni Miss Xiaotian ang kanyang sacrifice orb para dumipinsa sa atake ng nilalang. Napatawa na lang ang nilalang dahil raw marami ang blessing niya ngayon dahil narito raw sa kanyang harapan ang spirit ng Tianyuan Tree at ang sacrifice spirit orb pati na rin ang arrogant bastard na ating bida. Nawasak naman ang nilalang ng walang kahirap-hirap ang ginawa ni Miss Xiaotian na barrier na gamit ang spirit orb.
Nangamba at pinagpawisan naman si Miss Xiao Tian rito. Naghanda naman ang ating bida ng atake na Fire Dragon. Napansin naman niya ito, inatake na nga ni Gu Xuanchen ang nilalang. Kasabay din na nagsabi ang ating bida na bumalik na raw ang nilalang sa lugar nito. Sa atake ni Gu Xuanchen napamura na lang ang nilalang at paano raw nagamit ng ating bida ang arrogant bastard na kapangyarihan ng heaven. Nasalo naman niya ang buong atake ng ating bida kaya napasigaw na lang ito at minura niya ang lower realm at bakit raw mayroong bastard na nilalang rito na ang ating bida.